Ka.
내가, 내가 싫어? 나 버림받은. 그러지.
Hello po, hello po everyone.
그, 이모, 시모 형은, 어, 먹방 해주냐?
Hello po si Filkor Ellen. Live po tayo ngayon. Ito lang ang channel na walang kinikilingan, walang pinapanigan, pawang katotohanan lamang ang pag-usap-usapan natin dito mga kababayan ko.
둘이 잘 맞네. 내가 남겨줘가지고 그래.
Mm. Okay, pasok na po kayo, pasok.
내가 남겨줘서
Magsimula na tayo.
맞게 같이 먹을 수 있잖아.
Alas diyes na ng gabi, mga kababayan ko.
행복하대? 그러냐, 알겠어. 다시 하이킹도 알겠어.
Hello po, hello po. Pasok na po kayo. Mm. Pag-usapan natin itong <laughs> 안녕하세요, 고모님.
내가 싫으면 어쩔 수 없지.
어서오세요. 음. 늦었어요, 고모님, 늦었어요. 이렇게.
뭐니?
어, 오늘도 화이팅.
그런이 없지?
네, 고모님, 감사합니다. 음.
응.
네. <laughs> 어, ito lang ang channel na walang kinikilingan, walang pinapanigan, pawang katotohanan lamang ang pag-usap-usapan natin dito mga kababayan ko.
그런이 있지. 거기 있어. 응.
Okay. So pag-usapan natin itong bagong uh, sekretary ng P C O sa Malacanang.
집 청소도 안 도와줬어. 저녁밥만 먹고 갔어. 김밥 한 줄 챙기고.
Grabe man itong babaeng ito. Oy, grabe man ito si Claire.
그치?
Sino ba yan siya?
나 얌체야, 얌체.
Ah. Grabe man siyang makapagtirada kay Pangulong Duterte.
언니 내일, 내일, 내일 빨리 가서 슈크림 라떼 먹고 가.
Ah, spokesman siya ng Pangulo. Pero pag tumitira naman siya kay Pangulong Duterte, grabe naman, below the belt naman minsan. Okay?
졸라게 맛있어. 슈크림 라떼 진짜.
Grabe naman siya. Para man siyang si De Lima na walang takot. <laughs> Sa simula, nagustuhan ko itong si Claire, Attorney Claire.
어, 진짜 맛있어.
Pero, uh, nag, hindi kaya ito, nang, during the interview of, uh, gi-interview siya ni, uh, sino ba yan? Karen Davila. Gi-interview siya ng ano, um, paano siya, uh, she is not in politics, pero ngayon, nagiging secretary siya sa Pangulo dyan, sa P C O. Mga kababayan ko, if she is not in politics, pero grabe siyang tumitira. Ngayon, makakalula mga kababayan ko kay she is not in politics, pero ngayon, bigla lang siyang nagiging uh, pumasok sa palasyo, sa P C S, P C O. Ngayon, ang reason niya is kinuha daw siya. Pinatawag daw siya. Oh my God, if you wa-, if you don't like, you don't like. Magkano kaya? Magkano kaya, magkano kayang offer ni Claire? Claire, ano bang pangalan nito niya? Uy, mm. Ay, si Claire ang pangalan niya, pero ang apelyido niya nakalimutan ko. Okay? Di bali, uh, di bali na lang. Patuloy tayo. Uh, ano siya? Grabe siya pag tumitira ni Pangulong Duterte. Now, <laughs> oh, kinuha daw siya para sa P C O sa Malacanang, pero hindi niya ipagsasabi kung sinong kumuha sa kanya. Maniwala ako dyan, mga kababayan ko. Iwan ko ba? Hmm? Uh, bakit hindi, hindi ipagsasabi kung sinong kumuha sa kanya? Bakit ba mahirapan man siyang magsabi? Okay? Alright. So, patuloy. Uh, um, may ano pa naman siya, may banta pa siya nga. Siya daw ang lalaban kay Duterte. Wow naman, grabe naman. Mm. Gusto kang lumalaban kay Pangulong Duterte, hindi ka patulan ni Pangulong Duterte. Kasi bunganga mo lang ang malaki, pero kulang sa isipan. Mm. Masakit man, Claire. Pero parang wala ka rin eh. Parang si Gadon lang din. <laughs> Bahala ka manglait ka ni Pangulong Duterte. Pero, okay. Mm. I'm not in politics, ha? Pero, mm, mm, pero pumasok ka. <laughs> Chose me. Mm-hmm. Uh, you know what? You know what? Ito si uh, Claire, Attorney Claire. Para siyang, uh, ano ba? Nagyayabang na hindi daw siya para sa pal, hindi daw siya in politics sana, pero kinukuha daw siya. Kaya tagal din siya, tatlong araw daw siyang hindi nagdesisyon, pero ngayon pumasok siya sa politics. Pero nang pagpasok niya, First day pa lang sa pagpasok niya, insigida siyang tumitira kay Pangulong Duterte. Sinisiraan na niya ngayon. Simul- sa pagsimula pa lang, grabe na ang mga tirada niya kay Pangulong Duterte. At sa ngayon, ganun pa rin. Sinama na niya ang mga anak, katulad ni Baste, ang mayor ng Davao. Itinitirahan na rin niya. Iwan ko itong klaseng abogada ito, eh. Ah? Ah, hindi sila magkalayo ni Gadon. Ito din si Gadon. <laughs> Itong mga ganitong klaseng mga vloggers ay ganito ang kinukuha ng Malacanang. Ang uh, mga kinuha nila sa sa palasyo. Hmm? Para bang ito bang pinakawalaan sa Mandaluyong na tao ba na gustong sisigaw, gustong magwala, gustong manira, hala gawin na lang nila. Parang ganong klaseng tao ba? Uh, if you are a lawyer, it's enough a profession. You are a professional. Hindi ka masyadong magwawala sana. Pero nagwala ka eh. Kaya, nawala ang kredibilidad mo. Okay? Mga kababayan ko. Um, tapos, uh, sabihin pa niya na hindi daw siya nag-apply. Pinatawag siya, kinuha siya. Hindi niya i-disclose kung sino kumuha sa kanya. Wow! Napaka-importante. Kinu- hindi siya nag-apply, kinuha lang siya. <laughs> Yun, if you are going to look at it, mga kababayan ko, yung Malacanang ngayon, ang palasyo ngayon, mahilig silang kumuha sa mga ganitong uring tao. Nakita naman ninyo kung sino-sino yung mga kinuha nila dyan. Ah? Kaya mga kababayan ko, ang hirap paniwalaan itong babaeng ito na parang ano, oh, pag, uh, hindi man kayo maka, makakinig dyan, sige na lang, patuloy na lang tayo kasi nasa labas ako ngayon, notebook lang itong dala ko. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. You can, she can help with the fake news. <laughs> Mm.
Oh, yun ang makakalito sa atin kasi hindi daw siya nag-apply, kinuha siya, and she is not into politics, pero pag simula pa lang ng uh, duty niya doon, insigida da, kaagad siyang naninira kay Pangulong Duterte. So anong tingin ninyo sa kanya? Now, maipakita ko sana sa inyo itong video niya nga uh, dahil sa kliyente niya ay nagwawala siya, parang hysterical siyang pagka babae. Makikita nimo ang bunganga niya parang palangki, palingkera. Mm-mm. Kaya mga kababayan ko, hindi natin siya dapat patulan. At uh, huwag kayong maniniwala sa kanyang sinasabi kasi iwan ko kung anong uri, anong klaseng abogado ito siya. Mm. I heard na ano daw ito siya, lumalaban daw sa korte, pero I do not know if ilang beses nanalo <laughs> ang kaso ang kliyente niya. Okay, mga kababayan ko, ang hirap naman. Mm. So, kaya tingnan lang natin mga kababayan ko kung anong uh, takbo nitong bagong P C, P C O dihan sa Malacanang na abogada pero parang palangkera man. Mm. So anyway, mga kababayan ko, before bago tayo ay bago tayo magtuloy-tuloy, uh, I would like to tell you, uh, please vote straight tayo sa P D P mga kababayan ko. Huwag ninyong kalimutan na uh, P D P lang ang makapag uh, pagmanalo ang P D P line-up ni Pangulong Duterte para sa Senado ay sila ang magprotekta kay Inday Sara Duterte, mga kababayan ko. Kaya iboto natin silang lahat. Tapos, wa- wag na ninyong iwanan yung iba. Yung siyam man lang yun sila. Hala, iboto na natin silang lahat. Tapos, magpi pumili kayo ng isang party list. Okay? Kahit anong party list dyan na ka-Duterte, P P P, Ipanaw, anumang Duterte Young Youth, uh, iboto na lang ninyo mga kababayan ko. Okay? So, yun lang yun mga kababayan ko. Tapos, Uh, ano na mga kababayan ko? Uh, wag na masyadong makinig dyan sa ano dyan, panakip ng mga issue yung babaeng yan. Pagmatyagan ninyo, paramdaman ninyo ang kaso natin sa Supreme Court na sinampa ni Attorney Vic Rodriguez patungkol sa corruption ng Vicecam Report. Focus tayo dyan mga kababayan ko, malaking kaso yan. Okay? Tapos, papunta din tayo sa ano, uh, impeachment ni Inday Sara. Palaging bantayan natin yan. Bantayan natin kasi desperado na sila kasi uh, parang mawala na namang silbi ang uh, impeachment nila ngayon. Okay? So, kawawa man ni sila, oy. Uh, pero wag lang natin silang pababayaan. Uh, bantayan natin si Inday Sara Duterte. Wag nating baya, pabayaan ang mga issue kasi sa ngayon mga kababayan ko, humahanap lang sila ng uh, panakip sa mga issue natin ngayon sa lipunan. Okay? Mga kababayan ko, huwag kalimutan, um, bantayan natin. At itong mga vloggers na tinatawag nilang fake vloggers, hindi natin uh, uh, pakinggan natin kung magpunta sila sa, sa Kongreso or maghingi, matuloy itong hiningi nilang T R O para hindi sila magpunta doon sa Kongreso. Desperado sila mga kababayan ko. Bakit? Uh, hindi sila sinipot sa mga vloggers. Napahiya sila. Eh, wala tayong magagawa. Kasi paano mo kayo magustuhan ng mga vloggers na aid of legislation, pero ang ginagawa ninyo pag hindi ninyo pabor ang mga sagot, i-contempt ninyo, sinong makagusto magpunta. So, respect is to be earned, not to be given, mga kababayan ko. Kaya, kailangan din kayo na uh, magrespeto sa kapwa-tao bago kayo irespeto nila. Okay? So, mga kababayan ko, uh, late na tayong nakapagsimula ngayon, alas diyes na na ng gabi dito.
Hindi tayo makapagtagal masyado mga kababayan kung magbabalik lang ako bukas kasi notebook lang itong dala ko. Tapos medyo mahina ang signal ng uh, wifi natin dito. Hintay-hintayin lang natin muna ha. While waiting, huwag kayong mainip. Mag-like and share naman kayo dyan. Please like, share, and subscribe naman po sa channel natin. Okay? Okay? Wala mang nag-message marami. Ris message naman kayo. <laughs> mm. Uh, yun ang problema itong babaeng itong uh, spokesperson sa Malacanang. Na saan ba yun si Pangulong Duterte nagpunta? Sa indignation rally sa Cebu. Sinasabi niya na ang droga sa Pilipinas ngayon ay grabe na. Nang nalaman niya yun, grabe, tinira niya ang mag-ama, si Pangulong Duterte at ang anak. Iba ito siya, oh. Parang attack dog ito siya sa palasyo. Kaya hinahire siya parang to cover up sa mga pangyayari dyan sa palasyo. Uh, mayroong attack dog. Mm. Pero huwag kayong magpalingla mga kababayan ko. I-focus ninyo sa issue, sa Vicecam report na skandal ng Pangulo. Ipapabalik na ang PhilHealth money pero hanggang ngayon walang naibalik. So yun, yun ang uh, mahirap mga kababayan ko. Kaya kailangan tayong bantay sarado mga kababayan ko. Huwag kayong magpakawala. Okay? So, yun lang muna sa ngayong gabi na ito. Magbabalik lang tayo bukas ng umaga po. Maraming salamat po sa mga kababayan ko nandito. Maraming salamat po. Kamsahamnida komunim. And uh, have a blessed uh, Friday, everyone. Bye-bye po. Bye-bye. Okay.